Okay, ma. Okay. Hilera mo dyan, anak. Pagbutihin mo. Pagbutihin mo.
Bye, Mama.
Okay. Naku nga kung gaano kagaling. Natatandaan mo. Okay. Okay. Oh. Hanap. Ayan na, nakita ko na. Nakita ko na. Nakita ko na. Nakita ko na. Okay. Hmm. Kasunod. Asan na ang kasunod? Nakita ko na. Nakita ko na ang D. Nasaan ang D? Nakita ko na ang D. Mm, D yan. Ayun na. Na. Tagal. Ang tagal makita ang D. Uh, asan ang E? No. No, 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 no. Wrong. Okay, E. Oh, tapos, kasunod, yan. Good boy. Hmm. Lilimutan mo na eh. Oh, susunod. No. No. Nakita ko na ang G. Ayun, kagaling. Hmm. Sunod. Asan ang H? Ang H, ang H. Huwag mo akong lingunin. Asan ang H? Okay, good boy. Good boy, good boy. Okay, perfect. Asan ang I? Next ang I, mama. Ang I. Galing. Yes. Ang galing, galing. Ah. Next ang J. Next ang J, J, J.
Asan ang J? Galing. Be, be, pakita. J ba yan? J ba? Okay. K. Sunod ang K. No. Sunod ang K. No. Ang K. Gano. K, K. Asan ang K? Ayan. Good boy. Ah, nakakalimutan mo na. Nawiwili ka na sa ano. Asan ang L? Okay, good boy. Sige. Uh, next ang M, mama. Where's the M? Asan? Ano yan? M, mama, M. No, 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 no. Yes. No. Yes. Okay, okay, okay. Okay. Oh, ang N. Uy, sus, inaayos pa talagang perfectionist man ay, oh. Nako. Oh, asan ang N? N. Okay, good. Sige, good. Good boy. Come on. O. O, O, O. Yeah, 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 yeah. Sige, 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 sige. Ah, galing. Okay po, okay. Oo, oo. Sige, good boy, good boy. Oh. Ang O. Okay. O, ang P. Hanapin. Ayan, kagaling. Sige, sige. Okay. Okay po, okay. Okay, ang P. Okay, ang P. Okay. Q. Ah, galing. Tanda pa rin. Ang R, mama. Okay na yan. Oh, siyo. Napaka-perfectionist naman eh. Konting ano lang eh. Diferensya eh. Oh. Mhm. Oh, sige na, ang R. Kagaling. Ang galing. Oh, Jesus, Jesus, S. Asan ang S? Ay, siyo, kagaling. Sige, sige. Sige po. Put mo na, put. Ang galing ah. Oh, susunod, asan ang T? No.
No. Nako, nakakalimutan na. Hindi. Hindi rin. No. Hindi. Hindi. Yes. Na, nakakalimutan na ah. Kailangan pag-aralan na ulit. U. Asan ang U, mama? Asan ang U? Ayan, may na, may, na, may na ano, oh, ayan oh. Oh. Yes, sige. Okay. Perfect. Ang saan ang B? Ah, no. No, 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 no. Mama, no, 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 no. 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 No, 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 no. No, yan, no. V, V. Yan. Okay. Oo. Sige. X. Mm, no. No. Tatatlo na yan. Yes. Oh, tapos. No, no, no. X, W, mama. Yun, mali yun. Mali yun. Yun, mali. No, no. Yun. Alisin mo yun, yun. Alisin mo yan. Okay. Wrong yan. Wrong. No, no. No. Mali. Ito, no. Ito, no. No. Oh, ilagay mo yung ano, ano ilalagay mo dito? Yung dito. Ano ilalagay mo dito? Dito. Dito yan. Ano dito? Oh. Ayan. Okay, good. W. Okay. Oh, so next. Next na. Yung Y. Yung Y, mama. Anap na yun. Okay, okay. Oo, pareho ng M. Oh, yung... Okay. Sige, Y. Lagay mong Y. Mm. Good boy. Nako, nakalimutan mo. Ilan yung nakalimutan mo dyan? Tatlo, dalawa. Oh, galing. Perfect. O, di ba? Ka-perfect. Oh. Ulit-ulitin natin yan, ha? Oh, oh, oo. Q. Okay, uulit-ulitin natin yan, ha? Para hindi makakalimutan. Ah, good boy. Good boy. Galing.